Hello! Good morning! Today is Sunday, August eleventh, twenty twenty-four. Meron kaming nakitang tumubong kabuti na ready for harvest. Ayan, isang bumuka na. At saka mayroong dalawang nakatikom pa. Ito yung isa. Tapos ito yung isa. Ayan, nalinisan ko na siya. Nawala na yung kanyang dumi. So, magbibigay lang tayo ng konting trivia. Saan ba nanggagaling ang binhi ng kabuti? Ayan. So, yung binhi ng kabuting dayami natin, ito, katulad nito ay isang matured na na kabuti. Ah, mayroong paraan para makapag-culture nito eh. Isa yung tinatawag na tissue culturing or spore isolation. Uli ang spore, ito yung tawag natin dun sa malaalikabok na binhi ng kabuti. Ito po yun. Ito. Yung nakikita nyong kulay brown na yan, galing po siya dito sa nag-matured na na kabuti. Ayan. Kikita nyo yung ma-brown-brown na kulay sa kanya. Dark brown, chocolate brown ba yan? So, yung po ang naging dahilan kaya nagkaroon ng kulay brown yan ay dahil dun sa kanyang spore o yung binhi ng kabuti. Yung parang pow-, powdery po yun eh. So, ito, kita nyo. Ayan, ito. Yan yung spore ng kabuti. Yan, kulay brown. Sa, ang, sa scientific aspect, ang tawag sa kanya ay basidiospore. Yan. Saan ba nanggagaling yon? Saan siya nagmumula? Paano saan nagde-develop? So, nakikita nyo po itong matured na kabuti na ito, yung tawag po dito ay umbrella or parang pinakapayong niya. Pagka po bumuka na ito, itong nasa young stage na to, pag bumuka ito, ganito po ang itsura. Ayan. So, yung nakabuka na yung kanyang pinaka-umbrella. Sa likod ng umbrella niya, makikita nyo, ito ay yung kanyang gills na tinatawag. Gills. Ayan. Bawat gills po na ito, dito po, ah, nadidevelop yung tinatawag natin na mga spore. Ayan po. Pag tiningnan nyo sa microscope yan, para siyang parang paa na bawat paa na iyon, doon lumalabas yung tinatawag na basidiospore. Ayan. So, doon po nagmumula yung mga spore na ito na bumabagsak na. At yun yung, ah, pinagmumulan na.
Kaya tayo nagkakaroon ng bunga ng kabute. Ang kabute po ay isang uri ng fungus po ito. Ano po? Fungus, pagka anyong mikrobyo, pagka naman nagbunga na yung fruiting body na tinatawag, ito po yung tinatawag na mushroom. Ito po yon yung kinakain natin. So, pag po bumalik sa anyong mikrobyo itong ating kabute, ay yun po yung pinakabinhi na niya na kung saan dun na nagbu-, nadidevelop yung mga fruits. Yun. Sa pagkukulture po ng kabute, yun nga katulad na banggit ko kanina, dalawang paraan. Unang paraan ay yung tinatawag na tissue culturing. Yung tissue culturing po ay yung kukuha ka ng bahagi ng himaymay nito, ng kabuti na, ng himaymay ng kabuti, tapos nilalagay sa culture media. Medyo scientific yung paraan. Tapos, ang isang paraan naman, yung tinatawag na spore isolation. Yung spore isolation, ang ginagawa po namin, pinakasimpleng paraan, ikinakat itong pinakatangkay na ito o yung stipe. Tapos, ito po itinataob sa isang malinis na lalagyan. Yan. Itataob lang po siyang ganyan. Yung malinis siya talaga, and then i-isolate or kukuhanin natin yung spore. Ito po'y kukuhanin. Tapos, inilalagay, pwedeng ihalo siya sa sterile water para magkaroon ng purification. Tapos, uh, ilalagay sa culture media yung na, uh, purify. Na, uh, yung pinaka pinaghaluan, dun ilalagay sa may culture media para ma-isolate natin yung uh, binhi ng kabute saan yung mikrobyo. So, yun lang. Yun lang po. Konting sharing lang ng information at ng knowledge. So, ngayon po, itong nakuha ko na ito ay uh, gagamitin na natin sa paggawa ng burger mushroom. Ayan. So, yun lang po. Thank you for watching. Bye!